Lola, ipapakilala ko sa inyo si Alisa. Siya na ang magbabantay sa inyo habang nasa trabaho ako.
Hello po, Lola Tere.
Bakit? Ano nangyari kay Ana?
Mag-aaral daw ulit si Ana eh. Tsaka hindi naman talaga siya caregiver eh. Pinakiusapan ko lang siya na silip-silipin kayo habang nasa trabaho ako. At least tong si Alisa, mababantayan niya talaga kayo kasi trabaho niya ang alagaan kayo. Tama ba, Alisa?
Tama po, Lola. Simula ngayong araw, ako na po ang makakasama ninyo.
Kaya ko naman ang sarili ko eh. Hindi mo na kailangan magbayad pa ng mga taong magbabantay sa akin, Jolo.
La, hindi ko naman kayo pwedeng pabayaan na lang na mag-isa rito sa bahay habang nasa trabaho ako. Naaalala niyo pa ba nung napunta kayo sa likod ng bahay? Kasi di niyo na makita kung saan yung daan papasok. Mabuti na lang nakita kayo ng kapitbahay natin. Kaya mas mapapanatag ako kung kasama niyo si Alisa. Para hindi na rin ako nag-aalala.
Eh, ilang taong ka na ba, Nene? Ay, teka, nasaan ka ba?
Nandito po ako, Lola, sa kanan nyo. 26 years old na po ako, La.
Malapit lang ba rito ang tirahan mo?
Malapit lang po. Diyan lang po ako sa kabilang barangay.
Eh, may nobyo ka na ba?
Ako po? <laughs> Wala pa po. Baka naman may irereto kayo sa akin dyan, La. <laughs>
Yang apo kong si Jolo, hindi pa yan nagkakaroon ng nobya.
Lola naman eh, nilalaglag niyo ako.
Mahihiyain yan sa mga babae eh. Kulang na lang, babae ang manligaw sa kanya.
Ay, talaga ba?
<laughs> Hindi ah, huwag kang maniwala dyan kay Lola. Joker lang talaga yan.
Pero yung totoo, wala ka pang girlfriend?
Wala pa. Masyado kasi akong busy sa trabaho eh. Ikaw, bakit naman wala kang boyfriend?
<laughs> Choosy kasi ako eh.
<laughs> Ang taas naman ng standard.
Joke lang. Takot na ako masaktan ulit eh. Kaya pinagpapahinga ko na muna tong puso ko.
Ganun ba?
Oh, ano pang hinihintay mo, Jolo? Abay, ligawan mo na si Melissa.
Lola naman eh. Sinong Melissa? Alisa po. Mapang-asar talaga tong si Lola.
<laughs> Nakakatuwa nga eh.
<laughs>
Papa Dudut, kapitbahay na.